Labas na nga pala ako. Oh. Nilagyan ko nga ng tukod to kasi nga natumba yung bakod. Temporaryng bakod.
Umaga. Tsaka na sumabit eh, dumugo.
Oh, ba't hindi mo tinda? Eh, ba't hindi mo nilagyan ng band-aid?
Ay, tinanggal ko naman para matuyo.
Kala ko dinala mo yung panggamas. Ang taba na ng saging natin, oh, wala pang bunga. Di pa nagpupuso. Andun sa gilid ang mga marites. Nagmamaritesan. Hoy, Mingming! Ang sarap ng pwesto mo dyan.
Meow!
I-enjoy siya. Ngayon na lang siya uli nakagala. Dahil nakaraan ay ano, maulan.
Gagamas pa ba ako? Gagamas pa ba ako bukas?
Natatamad ako ng mga nakaraan. Ngayon lang ako lumabas nilabas ko. Kasi makulimlim. Magandang panahon ngayon, kumulimlim kaya. Ito nga po pala yung paragis na sinasabi ko yan. Paragis. Ang dami niyan sa loob. Yan po ay gamot. Ilalaga lang. Kukuha kayo kasama ugat. Ilalaga nyo lang. At iinumin nyo ang pinaglagaan. Ano yun? Mga saluyot ba yan?
Hindi ah. Damo.
Kala ko saluyot. Yan, isang uri din po ng gamot ang saluyot. Eh, hindi pala. Ito pala, hindi pala saluyot. Paragis.
Tawa-tawa.
Yan, may tawa-tawa rin, oh. Ayan, tawa-tawa. Gamot sa nilalagnat. Sabi sa may mga dengue. Pero not sure. Pero mainam din namang inumin. Ang daming tawa-tawa dyan, oh. Dahil nga nag-ulan, napakabilis tumubo ng damo talaga. Nung summer, talagang linis na linis ko to eh. Pero pagdating ng tag-ulan, ako, tumirada ng tubo ng damo. Sige, tuloy mo yan. Di mo dinala yung in-order kong panggamas eh. Pero magandang gamitin.
Yun lang ang nakukuha. Halimbawa ito. Kung ganyan, ganun mo lang.
Yung isang kumpol, maliliit, hindi kaya.
Pero sa mga ito, hindi niya nakukuha. Yung lumalaki.
Okay lang. Pansaid, kala ko ano yan, oh, saluyot pala. Oh, dito kami ngayon sa kubo. Para lang magbisita. Ayan, ang mga marites. <laughs> Marites daw. <laughs> Araw-araw yan ang trabaho niya. Umaga, tanghali, hapon.
Ang cute naman dito.
Ayan, ang, yan, may mga anak ko, mga kumare ni boss. Mga marites. <laughs> Puro may mga baby. <laughs> May mga baby dala.
Hindi, dito sa banda nito. Linis kayo dyan, ha?
Siya lang naglinis. Ako'y tamad. Sa sunod na ako, may
Katamad nga na. Ako din.
nasabi ko tuloy.
Ako din, tamad ako mag may ano tayo, datnan tayo.
Hello, Topper! Topper ito.
Ako gusto ko lang sige na lang makahiga.
Oh, smile! Oh, ana, so, hello po.
Na hello po nang nang.
Musta po kayo?
Gigi din, kaway-kaway.
Ah.
Brum brum nang nang.
Na.
Brum brum.
<laughs> Hello.
Gi. Brum brum.
<laughs> We, nahiya pa talaga siya, oh.
Iya iya pambata.
Gala-gala ka, ha?
May maayos nga dito ngayon eh.
Ay, meron na.
Makulimlim eh.
Pang-compute.
Ha?
Tinapon na eh. Ah,
Wala. Ayan, try mo. Alam ko paloko-loko na yan eh. Calculator na yan.